Tapos may kakao sila, ayan oh, nakakaawa oh, sa kakao. So expose masyado sa araw. Merong nagpo-pruning ganyan oh, open masyado. So dapat may canopy sa taas niya para protektahan niya yung mga sanga niya. Yan kakao na yan, expose yan. Masa-sunburn yan yung mga sanga niya. Kawawa oh, dami sana bunga. Ayan oh. Daming bunga oh, kawawa. Oh, di ba? So ito pa yung isa. So dapat, ayan, expose na masyado sa gitna oh. Masusunog yan. So dapat yung mga gilid na yan, pinutol yan. Yan, pinutol. Ito naman, yun ang pinuputol sa gilid para paano siya. Patagilid yung tayo niya, may canopy sa taas. Yan mga pruning. So yan, expose sa sikat ng araw. Air circulation, sun penetration, pasok lahat. Ganyan po dapat ang mga kakao ko para dumami ang bunga.